Naka-withdraw na nga ako ngayon. Gusto mo rin bang kumita katulad ko? Pagkatapos mong mapanood ang video na to, ilalagay ko ang link dyan sa description para direkta ka nang makapasok sa pamamagitan lang ng affiliate. Meron lang ako mga product na pinopromote sa aking channel. Then after that, kapag ka may bumili doon, nag-click doon, ay meron akong makukuhang commission. Yan nga ang dahilan kung kaya tayo ay sumahod na dyan. So kung interested ka pa sa mga topic natin katulad niyan, huwag kalimutang mag-subscribe dyan sa channel natin. Then panaka-naka, magsha-shoutout din tayo ng mga viewers natin na gustong magpa-shoutout. So continue tayo. Dito nga ay kikita ka talaga, depende sa kung paano ka magtrabaho. So kung marami kang ipinopost na mga items, ito naman ay nireview mo, binili mo, at maganda talaga ang quality, at tiyak naman na magugustuhan ng viewers mo kasi nga, ikaw din mismo nagustuhan mo yung items na yon. Then ipinromote mo para sa mga viewers mo. Ang balik naman sa'yo, meron kang commission. So ayan, papakita ko sa'yo yung invoice sa atin. So paano ba ako dito nag-payout? So inilink lang natin yung account natin dyan. Bank account ang gamit ko dyan. Then kung wala ka namang bank account, pwede ka rin mag-link ng PayPal. O kaya naman kung ano yung account na nasa iyo na pwedeng i-link dito. Dito nga ay hindi ka basta-basta makaka-withdraw kapag ka nakita mo nagkaroon ka na ng kita, nagkaroon ka na ng commission, hindi mo agad makukuha yan. Marami kang mga items na binibili. Halimbawa, online seller ka. Gamitin mo na yung pagkakataong yon para mag-promote dito. So, pwede mo na siyang i-full time. Pero kung meron ka namang ibang pinagkakaabalahan, siguro iniisip ng iba baka bayad tayo dito kasi ipinopromote natin ito. So, hindi tayo binabayaran dito. Makikita nyo naman, kapag tinrabaho natin, magkakaroon tayo ng sahod dito. Yan lang for this video. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na maraming pagkakakitaan dito sa online. Ang kailangan lang matyaga tayo gawin ang mga process na hinihingi sa atin. Kaya kung nagugustuhan mo ang katulad ng pag-a-affiliate, ay huwag ka na mag-alinlangan na i-click yung link na ilalagay ko dyan sa description, sa comment section, para magsimula na agad. Kasi kapag di mo sinimulan yan, sayang ng pagkakataon na napanood mo ang video na to. And then, lilipas yung mga panahon, hindi mo na simulan. Magsisimula ka kung kailan magsisisi ka na kasi napakatagal pala ng panahon na pinalipas mo. For now, para makatulong pa tayo sa marami nating mga viewers, huwag kakalimutang i-share ang video na to. Lalo na, pagkakataong ito, marami ka namang free time. So kung nasa Involved Asia ka na, nakapagsimula ka na, comment mo na. Ilang araw mo ba natanggap yung sahod mo simula nung mag-fill up ka dito sa payout nito? Sa akin kasi, tulad ng nabanggit ko kanina, ay 2 days lang, pumasok na agad sa bank account ko. Sa inyo ba? At kung nagsisimula ka pa lang at Kunti pa ang kaalaman natin tungkol dito. Comment mo na down below ano ba yung mga gusto mong malaman patungkol dito sa Involved Asia na medyo nalalabuan ka pa. Baka naman matulungan kita and then ng mga viewers natin na nandyan sa comment section. So that's all for today. Thank you so much for watching.